Pride, ikaw pala ang kapatid namin. Hindi, nangibi pa ako.
Sige, bila.
Oo. Sa katagal ng panahon talaga, mama natin, hindi ko talaga pag alis dito, hindi ko talaga siya nakita.
Ikaw sadto pa.
Oo, hindi naman lang umaw na sa amin, kung ano man kalagayan namin.
Mutunada pa sa Tagaw, Tagaw.
Magkita-kita tayo nga magkakapatid, kahit wala na ang mama natin.
Tagal ng panahon. Hindi pala tayo nagkirita sa picture pala.
Kung ano luluhan di ko.
Hindi pa personal.
Ano, Freddy? Gusto rin nila na makita ka ng personal.
Oo,
Yun naman talaga ang plano mo. Napuntahan mo sila. Kaya ito, mag-aantay na sa'yo. Sa lalong madaling panahon, magkita-kita kayo.
Maganda talaga nga magkita-kita kami magkakapatid.
Yun ang hiling din nila, magkita-kita kayo.
Sabihin lang ko.
Siguro simulat sapul pa, hindi pa kayo nagkikita.
Na, oo, di pa.
Hindi pa.
Dire pa.
Mula nung pinanganak ka, hanggang ngayon.
Kita.
Nababalitaan lang namin na may anak si nanay. Pero malayo naman siya, di kami
Tulo sila ito, tulo.
Oh, di taram.
Duwang babae.
nagkita-kita. Mao.
Di taram hain.
Kami man, dalawa man.
O, bali, marami na rin napagtanungan ko kahit doon sa Bani, sa Magsaysay. Dito talaga ang turo sa San Agustin. Kaya ito, nandito ako ngayon para hanapin sila. Kaya sa ngayon, nandito na. Masasagot na yung pangarap mong makita mo yung mga kapatid mo sa ina. Okay ha, mag-aantay na lang sila. Sige, antay na lang sa iyo. Sige, bye-bye. Good luck na lang.
Nangahibi ako.
<laughs> Hello, adi ako niyan sa San Agustin. Kaya may mission ako. May ang sinagpapahanap nga ito sa Manila. May kapatid siya sa ina dito sa San Agustin. Ito, yun ang mission ko ngayon, ang hanapin ang kapatid niyang kapatid sa ina. Mopay!
Si iya nanay, ang nanay ko nga kan tatay mo.
Oh, may tuyo la. Aw. May tuyo la ako.
Iya nanay si Manila Biyang.
Bali, ito na siya, no? Alfredo Africano, bali naghahanap ka sa kapatid mo, sa nanay na nandito sa San Agustin. Ito siya, kaharap ko na ngayon. Ikaw, An, Bugto?
Ayo.
Teresa, oo.
Oo,
Si, kanala dili. Sige.
Oo.
Bali ito ang dalawa mong kapatid, isang babae, isang lalaki. Duwa la kamo?
Oo.
Bali dalawa silang kapatid na hinahanap mo, kapatid mo sa ina. Okay.
Ah.
Kasi gusto mong pumunta dito, ito na sila ngayon, nandito sila nakatira sa San Agustin.
si Freddy.
Okay. Siya si, ikaw, Teresa.
Teresa Ricomenta, Africano.
Oh. Teresa Ricomenta Africano, tas ikaw si
Kasi recommend Afrikano man ta.
<laughs> oh, Alfredo Africano. Oh, bali ito na sila.
Ang apelyido niya nalimutan.
Ito na ang kapatid mo. Pwede mo nang dalawin sila dito.
Oo.
Ano, nahanap ko na.
<laughs>
Bata ito sa nanay.
<laughs> Nahanap ko na.
Asawa, unang asawa,
Ah.
Okay.
ikaduwang asawa sa Manila.
Bali ito ang bahay ni
Jose.
Ha?
Ni Jose.
Jose. Oh, itong bahay niya.
Anak niya to?
Oo, anak ni.
Asawa ni Jose.
Ani asawa ada.
Oh, ito ang bahay nila, tapos ito anak.
Mama to niya anak.
Sa'yo la.
Kuan itong sira. Tulo.
Okay. O ngayon nakita mo na. Sige, dalawin mo naman daw sila dito.
Kaya mo daw ako kung kilala mo.
Ito, kilala mo daw siya? Yan. <laughs> Taga-Bani ito, ito talaga ang
Pwede, di mo ko kilala.
Oh.
Si Tay Rohel, si Kuya Rohel mo ako.
Oo daw.
Ano sabi?
Oo. Sige, okay.
Oo,
Okay ha. Oh, Alfredo ha, Alfredo Africano ha. Oh, mission accomplished na.